Ayun, ngayon pa rin, Samsung pa rin. Hindi pa rin ako nag-ano sa Samsung.
Sana pala rin.
Makakabili ka din yan.
Ito din. Sagad na. Oh.
Oo. Pero okay lang, hindi naman masakit. Yung isa masakit eh.
Sabi po kayo.
Parang na-imagine ko yung
Hmm?
Parang na-imagine ko.
Na-imagine mo yung kung paano. <laughs> Kere lang yan.
Ano ito? Gusto ko itong Makati na eh. Sobrang kati. As masarap iganyan. Ito masakit. Yung isa makati.
Sorry.
Sige, okay lang. Buti pag may nalilinis ka na yung may mga diabetes, buti hindi nagdudugo, no? Hindi nasusugatan.
Ay, meron din.
Ingat lang. Mga hindi nagsasabi.
Kasi minsan mahirap yung pag may, oo, ganun kasi may,
<clears throat> Tsaka na lang nagsabi pag nandito na. May mga ganun pong nagpapalinis eh.
Para pag sinabi
Sorry.
sa,
sana, medyo extra careful pa.
o kasi pag nasugatan yun, mahirap.
Pero kung sinabi po ng mas maaga ay, hindi ko talaga lilinisan.
Ay,
One time kasi nakapanood ako ng video niya, yung may diabetes yung client niya. Dapat pagka ganun, mga nagsasabi na lang once na nagpa-schedule, ganun.
Sabi ko po, ba't di po kayo nagsabi ngayon lang? Paano pag tinanggihan ko kayo?
Kasi mahirap yun. Pagka ganun.
Sa akin manipis.
Kahit anong ingat mo kung talagang anuhan siya.
Lalo yung mga ganong may ano, kung manipis ang kuko tapos may diabetes, saklap na.
Yari ka, Ann.
<laughs> Saklap, lalo yung mahirap yung ganun.
Baka dun masira ang pangalan mo.
Mm. Napapanood ko rin yung si, kung kilala mo yon sa ano ng pedicure, si Mr. Ingrown. No? Yun naman, taga ano siya, taga, oo, taga Davao ba?
Nagaganyan din. Nagaganyan din.
Basta bandang Cebu or Davao yan. Ano. Grabe naman siya, boring ka. Mahilig kasi ako manood ng mga ganyan. Yung mga ano.
Ako, ngayon lang siya lang. Napunta sa TikTok. Pagkatapos nung naano ko, ata nga. Hindi hanap na naman ako. Ay, may YouTube pala. Sabi. <laughs>
Ang ganda rin sa YouTube, dire-diretso kasi. Tsaka masasearch mo kung ano yung latest video niya, latest na ano niya. May nakita rin ako dito, no, linisan na rin, taga San Pedro din.
Ako napanood ko yung ano, na katrabaho nung may van kasi ako na nakashuttle sa analog. Nagpa-shout out sabi ko, sino to? Inano ko, shinare ko doon sa GC namin, sino to? Taga DHL, analog. Sabi ko, ay naku, si ganito, si ganito. <laughs> Sabi, tanong mo ako, paano pumunta doon? <laughs> Gusto ko po.
Naku, ma.
Ano mo nababasa, siyempre, ang dami-daming messages
Eh, yun po, di ba? Yun na po yung tanong. Ginagawan ko po ng paraan para mabasa po lahat. Pero mag-isa lang po ako. Isa pa, wala naman akong pansahod sa mga gustong mag-apply. <laughs> Mag-apply na maging ano ko.
sa schedule.
Opo. Tsaka mas mainam po talaga na ako kasi yung oras po yung mini-maintain ko.
Kasi baka mamaya pag meron siyang admin.
10 na pala.
Basta na lang tumanggap ng tumanggap.
Yung admin tatanggap ng ano ko.
10 na pala.
Kasi wala naman nakalagay sa kanya kung ilang minimum na tao ang pwede niyang paglinisan eh. Pwede siya nga kung gusto niya, kung pwede nga siya 10 o 15 o kaya niya. Yun nga lang yung oras. Kasi hindi naman lahat puro pedicure. Hindi naman lahat puro kamay lang.
Lahat madali.
Ah, di ba?
Wala, hindi lahat madali.
Hindi naman lahat ng paa ka madaling linisin.
Tama.
Kaya nga ako sabi ko magtiyatiyaga na lang ako, maghanap, mag-aantay din ako, makakapagpalinis din ako. <laughs> Naswertehan ko nung ano, ano ba tayo ngayon? Wednesday, nung Monday.
Na naman, di ba ito, yung sa Facebook.
Naswertehan ko nga siya nung Monday, nag-live sa Facebook,
May
Oo nga.
umaga.
mga cancel kasi.
Yung schedule.
May mga hindi na dadating, nagka-cancel ng maaga. Yun, napapamigay ko po yung slot.
Oo, yun.
Minsan, yung malayo pa lang nagka-cancel.
Din kasi no, pagka yung na-cancel, tapos minsan may gusto magpalinis, nakakaano rin, no?
Sayang kasi. Kahit sabihin niyo pong may reservation fee, kung ako talaga tatanungin niyo, mas gusto ko yung tinatrabaho ko pa rin.
Mm.
Tatrabahuin ko pa rin yun.
Sabi nga ng asawa ko, anong oras ba yun? Sabi ko, paghatid natin sa mga bata, diretso na tayo, huwag na tayong bumalik sa bahay. <laughs> Sabi ko na,
Sila kuha mo yung slot na 8 o'clock.
9.
Ay,
May nauna na po. 7:30 nandito na siya. Yung sinundan ni ma'am. Pag alis ni ma'am, pagdating mo.
oo.
Mm. Ganda naman yun, dire-diretso yung ano mo.
Ay, opo.
Kasi pagka tengga siya ng mga 30 minutes, mahirap na rin mag-ano.
Ang sungit ko po pag late. Sa totoo lang.
Ah.
Napaka-strict ako po kasi sa oras. Ayoko yung nagmamadaling maglinis. Gusto ko yung nag-i-enjoy ka, nag-i-enjoy din ako.
Mm, kasi,
Walang halong stress.
kasi yung iba kasi, basta na lang kasi din. <laughs> Isang paa. Isang paa nga, 5 minutes, 5 minutes lang. Ang hirap pagka ganun eh. Parang gusto mo nang, parang hindi worth it yung babayad mo.
Yan, di ba? Yan, kaya noon.
Magbayad ka ng malaki kung talagang masatisfy ka, okay lang. Eh, magbabayad ka ng malaki tapos di ka naman masatisfy, sayang lang din yung parehas lang kayo, oras mo, sayang lang din.
Kasi ako talaga, ay, nako. Alas, pang kung ang schedule mo alas 10, 9:30 pa lang, tinatanong na kita kung nasan ka na.
Nag-antay nga ako na mag-message siya sa akin, ngayon pala may nakaupo.
Na, ay, sayang.
Kasi mga 8, 8:15, na-traffic pa kami dito sa may na-traffic pa kami dito sa may ano. Sabi ko, naku po, 8. Pero although alam naman ng asawa ko yung Mabuhay, kaya lang yung Phase 5, yung ganyan, hindi niya alam.
Pero karamihan po talaga sa, ano, nalilate. Kung sino pa yung hindi, real talk to ha.
No.
Kadalasan po kung sino yung malapit, sila pa yung nalilate.
Yun pa yung nalilate.
Kung sino yung malalayo, ang lapit lang.
Eh kasi sasabihin nila, ay, dyan lang naman yan, mabilis lang, lapit ko lang.
Pero hindi nila alam traffic. Yung pupuntahan nila kung alam na ba nila.
Tara.